Morning! Uwi po kami ng... Saan tayo punta, Tali? Saan? Saan tayo punta? Mindoro!
Mindoro!
Uwi po kami ng Mindoro ngayon. Kasama namin si Natalie. Hello ka muna. Hello.
Hello.
May pasalubong ka sa kanila? Ha? May pasalubong ka? Kay nanay? Yes. Ano pasalubong mo? Ha?
Nanay.
Ano nga? Ano pasalubong kay nanay? Ha? Ano?
<laughs>
<laughs> Ano pasalubong kay nanay? Ha? Ha?
Pagkain.
Pagkain.
Ano pa? Pagkain.
Kain.
Ayun na.
Hello, what's up mga tol? Ito nga pala yung video namin noong umuwi kami ng Mindoro. Sa sobrang excited nga namin ito, napakaaga ng gising namin pero tanghali na rin kami nakalis dahil sa sobrang dami ng inasikaso namin. Bali mga tol, nasa Batangas na nga pala kami nito. So napakaganda ng biyahe namin dito, wala naman traffic dito kaya tuloy-tuloy naman ang biyahe namin. Pero dito mga tol, inabutan ako ng gutom, buti na lang mga tol. Binaon ko yung tirang bahaw kagabi tapos bumili ako ng pansit sa may kanto sa may Sitoms Dasma. Kaya ito mga tol, kumakain ako habang bumabiyahe kami. Sobrang sarap nga ng kain ko nito habang sila naman nagkukulitan sa likod dahil tuwang-tuwa nga sila dahil ngayon lang ulit kami makakauwi na Mindoro. Ang ganda ng pagkakataon ng biyahe namin dito dahil talagang tuloy-tuloy, napakabilis nga pala ng takbo ng sasakyan namin dito kaya saglit na patigil ang aking pagkain. At ako'y napaisip, kayo ba'y nagugutom? At hanap mo'y mabilis ang pangulam? Nandito na ang Mega Sardines, ang sardinas ng masa. Napakalasa, murang-mura, Mega Sardines. Grabing yun, nagulat ako, napakalaking sardinas kahit yata buong bayan, ikasyang-kasya. Kaya ito, tuloy-tuloy pa rin ang biyahe namin. Habang nakatingin sa paligid, habang pinagmamasdan ang mga puno, lalo akong na-excite na makarating na kagad ng Mindoro dahil napakasarap talaga sa Mindoro magpahinga. May sariwang hangin, may sariwang pagkain at talaga napakaganda ng paligid. Pati yung ilog doon, namimiss ko, napakasarap talagang balikan ng alaala ng mga kabataan natin. Yung tipo maghapon tayo nasa ilog, tapos uuwi lang para kumain, tapos maglalaro ulit. Yung tipong simpleng bagay lang, tuwang-tuwa ka na na kahit na ang ulam mo bago pumasok sa eskwela, inihaw na tuyo, tapos sabaw na kape, ay serve ka na. Yan yung mga alaala na kailanman ay hindi natin malilimutan, alaala na madami tayong natutunan, nadala-dala nga natin hanggang sa kasalukuyan. Dahilan kaya tayo matatag at masikap sa buhay, iba talaga kapag lumaki tayo mula sa pagsisikap na kahit sa dami ng ating kinakaharap, ito'y ating malulutas, syempre mula din sa awa at tulong ng Diyos may lalang. Mukhang napapasarap ng aking pagkukwento pero tingin ko parang tayo malapit sa Batangas Pier dahil sa banda doon ay malawak ng tingnan, nangangahulugan lang na ay dagat na. Sobrang ganda na nga pala ng daan dito, mas pinalawak na nila ngayon. Sana ganito din sa ibang lugar, lalo na sa madaming sasakyan dumadaan. Sa sobrang pagmamadali nga rin namin kanina, nakalimutan pala namin bumili ng ulam. Kanin lang ang dala namin at mukhang hindi na kami makakita nito ng bibilhan. Sa barko na lang kami bibili ng cup noodles, tamang-tama ang mainit sa sabaw at buti na lamang may baong nilagang itlog ang kapatid ko. Saktong-saktong pagkain namin sa mahabang biyahe. Ay salamat, ito papasok na kami sa Batangas Pier, parang ang laki ng pinagbago, hindi kagaya dati, parang sa labas pa lang ay magulo. Tingnan nyo naman ngayon, pero dahil na din siguro kung konti ang pasahero. Tara na mga tol, pasok na tayo nito. Eto na nga at nakapila na kami dito, hinihintay na lang namin ang magtitikit sa amin. Sobrang ganda nga din pala ng panahon ngayon, sakto ang pagkakataon, gusto man namin lumabas pero tamang silip na lang kami sa bintana dahil sobrang tindi ng init. At mabuti na lamang at madami kaming baong tubig, hindi hindi kami madidehydrate. Madami nga din palang sasakyan nakapila dito, lahat yan ay sasakay ng barko, iba-iba nga lang ang punta. Yung iba sa Occidental Mindoro, pero kami sa Oriental Mindoro ang punta. Malapit na nga pala yung nagtitiket kaya kinukompute na namin ang ibabayad namin at nire-ready na rin namin ang dalawang ID. Dalawang estudyante nga pala ang kasama namin, sayang din ang discount, pangdagdag din ang gas. Ayun na at nakabayad na kami dito, pasakay na nga pala kami ng barko. Montenegro nga pala ang pangalan ng barko ng sasakyan namin dito. At dito nagkamali pa kami, akala namin ito na yung sasakyan namin Montenegro, hindi pala, at sa kabila pa pala kami pupunta. Mabuti na lamang at hindi kami doon nakasakay, baka kung saan na kami napadpad. At ito na nga, nagtuloy na kami sa tamang barko na aming sasakyan. Ang dami kasi Montenegro dito kaya nakakalito. Halos sila lang ang bumabiyahe dito saka Starlight Ferry na malalaking barko. 2.5 hours to 3 hours nga pala ang tagal ng biyahe dito. Depende na lamang kung kalmado ang dagat o malalaking alon. Sa maliliit naman barko ay 45 minutes lamang. Kaso tao lang ang pwedeng sumakay. Ito na nga pala yung sasakyan namin barko. Ang saya ng pakiramdam, parang gusto ko na agad maligo sa dagat. Ayan, nakaayos na ang sasakyan namin kaya pupunta na kami sa taas para kumuha ng maganda at maayos na pwesto. Ang lawak pa pala dito, marami pa sigurong isasakay na sasakyan. Dito nga din pala sumasakay yung mga bus ng Roro. Mindoro din sila dumadaan para mabilis ang kanilang biyahe. Ito na nga, nakahanap na kami ng pwesto kaya tuwang-tuwa lalo ang mga kasama namin bata. Pagkain at tubig lang ang dinala namin dito kaya pagkababa ko sa upuan ng dala-dala ko ay pumunta kaagad ako sa pinakataas. At talaga naman nakaka-relax dito, makikita natin ibang barko at maganda tanawin. Napakalawak dito, kahit mainit ang araw ay hindi masakit sa balat. Sobrang lakas ng hangin, ilang saglit nga lamang ay umandar na ang barko, mukhang aalis na kaya wala kaming ginawa nito kundi magala sa barko. Tingnan natin ibang pasahero, relax na relax na. Yung iba naman ay inaantok na sa sobrang sarap ng hangin. Yung iba naman ay walang tigil sa kakaselfie. Bumaba nga muna ulit ako sandali sa kanila. Ito nga pala ang life jacket, bawat upuan ay meron sarili-sarili sa ilalim kaya safe na safe tayo dito. Bibili na sana kami ng pagkain, nakita namin sobrang haba ng pila sa kantin ay 7-Eleven pala, ang sosyal naman pala dito.
Siyempre, hindi mawawala yan ang paborito kong siopaw. Sobrang sarap kasi ng siopaw, lalo na yung asado. Mamaya na lang tayo babalik, pumunta muna tayo dito sa unahan. Ang ganda pala dito, sobrang lakas ng hangin, para akong liliparin. At mas lalong sobrang gaganda pala ng tanawin dito, makikita natin yung mga bundok. At mamaya-maya ulit tayo babalik dyan, daan muna tayo sa CR. Sobrang linis at komportableng gamitin, ang daming malaking salamin. Kaya after namin kumain na inaya ko ang mga bata sa unahan at ito libang na libang sila habang pinagmamasdan ang mga alon at tanawin. Ilang oras na nga nakalipas at ito tanaw na namin ang Calapan Pier. Ilang minuto lang at kami bababa na. Kaya binaba na namin sa sasakyan ang mga iba namin dalang gamit para hindi mahirap mamaya pagbaba namin. At ito na nga, salamat sa Diyos at pababa na kami. Napakaganda ng biyahe namin, kalmado ang dagat. At kaya naman talaga nag-enjoy kami, lalo-lalo na mga bata. Nandito na kami sa sasakyan at palabas na kami ng Calapan Pier. Saglit nga pala kami dumaan sa Puregold Calapan dahil hindi rin nakabili si Gia ng gatas niya. Ito malaki nga pala ang Puregold dito at mukhang magandang mamili. Mga tol, hanggang dito na lang muna. Abangan na lang ang part 2. Salamat sa panonood. Please follow and share.